Salamat po. Samantala, magkalulungkot po at galit ang naramdaman ng mga kaanak ng mga namatay sa pagkahulog po ng bus na ito sa Skyway kaninang madaling araw. Ang ilan po sa mga biktima sa tindi ng kanilang sugat na tinamo ay halos hindi na makilala. May live report si Bernadette Reyes. Bernadette.
Jiggy, patuloy ang pagdating ng mga kaanak ng mga biktima ng aksidente dito sa Funeraria Amigo. Sa 17 bangkay na dinala rito, 6 na ang positibong kinilala ng mga otoridad. Sunod-sunod ang dating ng mga biktima sa Taguig District Hospital kaninang umaga. Nang suriin, wala raw blood pressure o heart rate ang mga biktima, kaya idineklara ng dead on arrival. Pero sabi ng mga eksperto, maaaring dead on the spot ang mga biktima. Ang ilan sa mga biktima halos hindi na makilala. Kaya naman abot-abot ang galit ng naiwang pamilya ng mga biktima, tulad na lamang ng biktima na si Rodel Tolentino. Kahit pa nasa kritikal na kondisyon ng driver ng Don Mariano bus, hindi raw makuha ng kanyang pamilya na magpatawad. Kahit nag-alok na ng tulong ang kumpanya ng may-ari ng Don Mariano, hindi raw tatanggapin ng naulilang pamilya ni Roger. Ang mga kapatid naman ng pumanaw na si Joey Esponilla, hindi pa man tanggap ang pagkawala ng kapatid, bukas raw ang puso sa pagpapatawad. Ang kapatid naman ng biktimang si Roger Orcuevo, pilit na nagpapakatatag, pero pagpasok pala ng punerarya, hinimatay na ito. Wala pong official report kung anong sanhi ng aksidente, pero palagay ng ka-live-in partner ng konduktor na nasawi rin sa insidente, maaari nakatulog habang nagmamaneho ang bus driver. Kasama raw siyang bumiyahe kahapon. Hating gabi na raw nang bumaray ang bus. Pero bumiyahe na ulit kaninang alas 3 ng madaling araw para makarami ng biyahe. Jiggy, kani-kanina lamang ay inilipat sa Veronica Funeral Home sa may Pasay City ang 7 sa mga labi na dinala dito sa may Funeraria Amigo. Yan ay dahil hindi na kaya nitong funeraria na i-house yung 17 mga labi na dinala rito kaninang umaga. Pero yung mga nilipat doon sa Veronica Funeral Homes ay pawang mga unidentified pa rin hanggang sa mga oras na ito. Jiggy?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.